Hello mga ka-mushroom, update natin sa kabuting saging. Nagtanim tayo na o nagpatubo tayo nagpatubo tayo ng kabuti na walang binhi. Update ko kayo sa araw na ito kung ano na yung resulta ng ating ginawa, kung may amag ba o wala. So titignan natin para sa ganun ay makita nyo rin kung ano yung resulta niya, yung ating ginawang bed na walang binhi. Titignan natin siya. Bale, basang-basa, tingnan nyo. Wow! Tingnan nyo naman yung ano niya, amag niya, mga ka-mushroom. Grabe oh. Kita nyo yung amag niya. Mm. Ang angas. Pati dito sa ano. Tignan natin. Ay, grabe oh. Ganda ng amag niya. Ganda ng amag niya mga ka-mushroom. Mayroon pang singkit. Yan oh. Kapal ng amag niya oh. Dito sa kabila. Tignan natin. Yan oh. Kapal oh. Oh, amag. Dito, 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 dito. Tingnan natin dito sa kabila. Ganun din. Dami ring amag. So, yan yung update natin sa ating ginawa. Tingnan nyo naman oh, ang kapal ng amag niya oh, yung karton. Hmm. Ayan. Puno ng amag. Ayan oh. So, ito yung update natin sa ginawa natin na walang binhi.